Tagapagsalita, mga minamahal ko pong taga Sampaloc, baka pwede naman po ako maglambing. Itaas ang ating kamay at sabay-sabay mag... At sa mga pagkakataon pong ito, isang malaking karangalan po para sa akin ang ipakilala ang isang leader na kahit kailan ay hindi tayo iniwan sa gitna ng laban natin sa pandemya. Ang isang leader na tunay na nagbigay ng pagmamahal, malasakit at kalinga, lalo't higit ang ating kaagapay sa oras ng ating pangangailangan. Ang batang galing sa hirap, nagsumikap! Ang batang Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso!
Eh, tambol pa. Ah, kaliwat kanan ah. Bigatin to si JTV. Ang daming tambol ah. Anyway, magandang gabi mga batang Sampaloc. At balita ko, kanina pa kayong alas 6 nakatayo dyan. Eh di wala nagsaing. Tayo na. Maraming titilapon na kaldero mamaya. Wala nagsaing, di wala rin kumain. Hindi pa kayo kumakain. Hindi pa kayo kumakain. Taas ka kamay nang hindi pa kumakain. Huwag kayo mag-alala, lilipas din yan. Steady lang kayo dyan sa Gedli. Oo. Magandang gabi sa mga nanay ko, mga tatay ko, mga senior citizen, ang pinakamamahal kong lolo at lola, I love you. Oh, pasensya na kayo mga batang Maynila. Special mention sa akin yung mga lolo at lola nyo at nanay tatay nyo. I love you. Ayun, may asim pa oh. Oh. Anyway, maraming salamat sa inyong pagpunta. At alam ko naman, masasakit na litid ng binti ninyo. Katatayo dyan. Eh, maraming salamat at ako'y on behalf of Yorme's Choice, sa mga naabala namin, pasensya na kayo. Ha? Pasensya na, total, konti na lang. Malapit na. 11 days to go.
Handa na ba kayo? Talaga? O, pumanatag naman kayo, hindi namin sasayangin ang gabi to na makaparinig lang kayo ng mga panira. Wala. Pinagbabawal ko yan sa Yorme's Choice. Hindi lang sa Sampaloc, pero sa lahat ng kandidato ng Yorme's Choice sa buong Maynila. Lagi ko sinasabi sa kanila, oh, kako, umayos kayo. Yung utaw, pinuntahan na kayo. Wala naman kayong binibigay na 1,000. Wala naman kayong binibigay na 5 kilong bigas. O, pero pumunta pa rin ng tao, handang makinig. Kaya sabi ko sa kanila, kung kayo'y kandidato at first time, sabihin nyo na lang kung ano ang gagawin nyo. Kung kayo na may nakaupo at re-eleksyonista, sabihin nyo na lang kung ano ang ginawa ninyo. At kalaunan, hayaan natin ang taong bayan ang magdesisyon. Tama ba? Oh. May nanira ba rito kanina? O, konyatan ko para sa inyo. Oh, eh, Nay, Tay, malapit na. Oh, malapit na. Mainit ang panahon. Mainit ang eleksyon. May awa ang Diyos. Nay. At sobrang init sa akin din ng dalawa. Ako na lang lagi yung pinupuntirya eh. Hindi ko naman maintindihan. Hindi naman ako lang ang kandidato. 11 ang kandidatong mayor. Oh, ganun karami po ang kandidatong mayor. Yung isa, ako ang agahan sa Nazaret. Parang na, sabi, uminom siya. Ah, alam na alam ko na, eh. Batang Maynila to eh. Oh, minsan naman, tanghalian, ako ang hapunan, tanghalian. O yung isa naman, ako naman ang pulutan. Lagi na lang ako, ako, ako. Eh, ba't hindi sila? Oh, eh, total, humarap na yung utaw. Eh, di sana, sinabi na lang nila yung gagawin nila. Kaso, magpapatawag. In fact, kanina, ang haba ng pila sa Ninoy. Grabe. Alam nyo, ako ah, ito, real talk. Basta tayo dito ah, mga nanay ko, mga tatay ko. Chill-chill lang tayo rito ah. Ano lang tayo, real talk.
Real talk lang to, my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin.
Kanina, ang haba-haba ng pila sa bigayan ng 1,000. Oh, ang daming pumipila ron.
Grabe. Sa totoo lang, hindi lang talaga ako pikon sa politika eh. Totoo lang, bawal na yun eh. Oh, eh kaya lamang, hindi na ako naimik. Bakit? Eh sayang din naman. Pag hindi nyo tinira, titirahin ng iba yun. Tama ba? Eh unang-una, tanggapin nyo lang ng tanggapin. Hindi nyo naman hiningi. Binigay naman sa inyo ng kusa eh. Tama, mali? Oh, eh sana lang, ako cross finger, sana hindi yun pera ng kaban ng mamamayan. Why? Kalaunan, ang masasakripisyo niyan, pangkalahatan. Pero magkaganon pa man, eh basta ako, paniwala ko, kahit na kayo'y tumanggap ng tumanggap, AICS, Tupad, ano yan? Akap, kunin nyo lang ng kunin. Sayang din naman, laman tiyan din yan. O, sana all. O. Hindi, pagka kunin nyo ng kunin. Basta importante, kahit bigyan kayo ng akap, huwag kayo magpapaakit, ha. Promise. Bagay, matatalino naman ang mga batang Sampaloc, eh. Totoo lamang. Oh. Kaya ako, panatag. In fact, Nay, Tay, sa sobrang init nila, eh ano ba sinasabi pag nagpapatawag? Oh. Sa Nazareth, sa Paco, sa Ningoy, San Andres, ano sinasabi? Si Yorme, maraming iniwang. Kita nyo, nagpunta talaga kayo. Huli pero walang kulong. Eh, sabi ko nga sa inyo, okay lang. Oh, sige, real talk na tayo para hindi naman humaba ang gabi. Dediretso ko na kagad. Oh, para maliwanag na, hayaan ko kayo ang mumusga kalaunan kung sino ang tapat at totoo. Oh. Ano sabi? Si Yorme, maraming iniwang utang. Taas ang kamay ng mga magulang dito. Magulang, may anak kayo? May anak kayo? Real talk. Kapag walang makakain ang anak nyo, gagawa nyo ng paraan. Uy. Talaga? Iraraos nyo? Gagawin nyo ang lahat, makatawid lang kayo? Nay, Tay, yan din ang ginawa ko bilang ama ng 2 milyong Manileño noong panahon ng pandemya.
Mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo't lola ko, when you elected me as your mayor in 2019, wala kayong narinig sa akin na sinisi ko yung sinundan kong mayor na walang iniwang pera sa akin. Wala. Bakit? Eh, binoto niyo na akong mayor eh. Eh di kargo ko na lahat ang responsibilidad ng opisinang iyon. Tama, mali? Anong una kong ginawa kahit wala tayong pera? Nilinis ko Maynila. Dinisiplina ko Maynila. Sila Eddie Pati, pinag-retire ko. Kilala niyo si Eddie? Eddie sila. Eh si Pati. Pati kasama ni Eddie. Nadaanan ng Recto. For 30 years, hindi madaanan, umayos, umaliwalas. Lahat ng mga tulongges sa Maynila, pinagkakakalawit ko hanggang madaling araw, hanggang hating gabi. Umaangat na tayo. In fact, kung ano nangyayari sa Maynila, became national policy ng DILG. I-google niyo po, i-research niyo kung totoo yung sinasabi ko. Tingnan ninyo, sabi ng DILG, kung ano ang pagdidisiplina at pagsasaayos, paglilinis sa Maynila, ipagawa sa buong bansa. Umaangat na tayo, lumilipad na tayo, bigla tayong nabundol. Boom! Pamis. Ano nagkaroon? Pandemya. Nay, tay, mahulaan ko ba na magkakapandemya? Ano ang masamang epekto ng pandemya? Wasak ang ekonomiya. Walang ekonomiya, walang hanap buhay. Walang hanap buhay, walang trabaho. Walang trabaho, walang pitsa. Walang pitsa, walang chicha. Tama, mali? Pero nay, tay, kayo na mga naparito, dito sa Nangka, hanggang doon sa dulo. Dito sa Wakali hanggang doon sa dulo. At lahat kayo dito nasa harapan hanggang doon sa Kodli. Kayo ang mga nangabuhay dito. Dahil yung ibang testigo ko, eh patay na. Ang gagawin natin, nagka-COVID. Pero kayo ang mga nangabuhay at nakikinig sa kanya-kanyang tahanan at nandito sa aming entablado, kayo'y makapagsasabi noong panahon ng pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila. Tama ba?
Nay, Tay, nung magla-lockdown, anong sinabi ko? Wala naman akong kinukubli sa taong bayan eh. Anong sinabi ko? Ang sabi ko, mga lolo ko, mga lola ko, mga nanay tatay ko, mga batang Maynila, pumanatag kayo. Huwag kayo mag-alala sa lockdown. Pag ako, wala nang maibebenta, wala nang mautangan, nakita niyo itong relo ng City Hall, ipatata sa kutok kay Tambunting, makaraos lang tayo. Why did I say that? Walang pera. Ano, umiiyak ang tao, iiyak din ng mayor? Nalulugmok ang tao, maglulugmok-lugmokan din yung mayor. Mahirap maging ama. Mahirap maging ina. Mahirap maging magulang. Lahat gagawin mo, mairaos mo lang ang anak mo at mahal mo sa buhay. Yan din ang pagiging mayor ng lungsod ng Maynila. Oh, Nay, Tay, totoo bang walang nagutom sa Maynila? Buwan-buwan may food box. Tama ba? Natanggap nyo? Mayaman, middle class, mahirap. Per family, not household. Ibig sabihin, ito, Toys. Halimbawa, 10 pamilya dyan, 10 food box. Tama, mali? Botante, hindi. Bawat pamilya, hindi pa nga nauubos yung food box, dumarating na naman yung food box. Tama, mali? Yan ang kwento. Yung kwento, lagyan natin ng kwenta. Kasi hinahanapan tayo ng pera. Ang dami nagagaling-galingan dito bigla sa Maynila. Pero nung pandemya, hindi naman natin mapagkita. Uy. Ah, totoo lang. O, Nay, Tay, 700,000 families. 700,000 times 1,000 pesos na lang per box. No, magka? 70 million. 700 million pesos. Malaki? Nakain nyo? Nakuha nyo? Times 8 months. 8 times 7. 5.6 bilyong piso. Malaki ba ang 5.6 billion piso? Sobra laki. Saan napunta 5.6 billion piso? Chinicha, niluwa.
Gone with the wind. Tanong, nakain ba natin? Yes! Naramdaman ba natin? Yes! Natikman ba natin yung 5.6 billion pesos? Yes! Oh, hindi ko pa binabanggit yung KAKAP. Yung tigwa 1,000 per family. Yes! Tama ba? Plus 700 million. 6.3 billion piso. Taas ang kamay ng may anak na nag-aaral sa public school dito. Ayan, isa, dalawa, testigo, tatlo, apat, lima. O may mga anak kayo na nag-aaral sa public school. Nay, tay, lockdown. Ano sabi ni Secretary Liling Briones? We will cancel face-to-face classes. Namroblema si nanay, namroblema si tatay. Bakit? Wala na nga machicha, bibili pa ng tablet. Pero hindi. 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 Bakit? Lahat ng mag-aaral sa pampublikong paaralan, 110,000 tablet pinamahagi nino? Ni Yorme? Hindi. Ng siyudad ng Maynila. Natanggap nyo? May tablet ka na, libre pa internet mo. Tama, mali? Si ma'am, si sir, may laptop na, may internet pa. Walang tosgas si ma'am, si sir. Walang tosgas yung tatay at nanay natin nakatawid ang pag-aaral ng ating anak noong pandemya. No magka, 1 billion pesos. Laptop, tablet. Magkano internet? 300 million pesos. 6.3 plus 1.3, 7.6 billion. Malaking pera? Dalawa pa lang pinag-uusapan natin. Eskwela, chicha. Eh, paano yung remdesivir? Tocilizumab, molnupiravir. Daang-daang libo ang halaga ng isang gamot, ng isang botelya. Mabuhay lang ang isang pasyenteng tagalungsod ng Maynila. Paano yung Sinovac? Paano yung AstraZeneca ang bakuna? Ano yun? Nilaway ko? Eh, penye. By the hundreds of millions. That's why ang Maynila ang naging pamantayan sa buong bansa kung paano magbakunahan ng mamamayan. Nay, Tay, St. Luke's, sarado na ang COVID bed capacity. UST, sarado na ang COVID bed capacity. Lahat ng private hospital hindi na kayang tumanggap ng COVID patient. Sa Maynila, chill-chill lang kami rito. Bakit? Meron kaming COVID pill hospital sa Luneta.